Good morning, good morning mga kaibigan, kakabsat, at mapagpalang araw sa inyong lahat. At today's video nga pala ay gagawa tayo ng liner ng bintana. At ipapakita ko sa inyo kung paano takpan ang mga butas na ito dahil ang ating dingding ay long span. Natural na meron niyang butas. So ito, sundan nyo lang. Tignan nyo, baka makakuha kayo ng tip. At ito, nagpagawa nga pala po sa tupian ng mga color roof. Ang sukat niyan ay 2x4. Ang gilid na yan ay 2 inches. At dito naman ay 4. At sa side na yan ay 2 din. At yung pinaka dulo niya, no, yung pinaka yan ay 1. 1 inch. So yan ang magsisilbing harang doon sa butas. Yan, ang taas nga pala niyan ay 1. Kaya yan ang pinatupi ko doon sa pinakadulo niya. At yan, susukatin ko na nga. At nagbigay ako ng allowance para dyan ng 2 para pinakasalo or pag pumasok ang tubig ay hindi papasok doon sa pinakagilid. So ito nga ay tutupiin na nga natin. Gumawa rin ako ng pangtupi ng flat sheet at dito, yung dos na yan ay ating tutupiin pa tayo para magsilbing harang nga doon sa gagawin nating sidings ng ating bintana. At yan, flat bar lang tsaka deform bar, winelding ko lang. Then yan, meron tayong pangtupi ng ating mga plain sheet or color roof. Ginagamit ko rin yan pangtupi ng parig para mas madali. So, ito, natupi ko na nga. Then, isusukat natin kung saan tatama yung pinaka-groove ng ating long span. Then yan, hindi ko masyadong ipapasok o ipapatong ko lang dahil hindi naman talaga papasok dahil hinaharangan yan nung pinaka-groove ng long span ng dingding natin. Then yan, try ko lang medyo i-fit lang ng konti. Then yan, gamit ang marker ay i-trace natin kung saan yung pinaka-groove niya para magupit natin maya-maya. Then, yan nga ay patuloy na nga natin tinitrace at gagawin natin yan sa mga susunod pa liner na gagawin natin. At yan, may trace na.
Then, gugupinin ko lang at tuloy-tuloy ko na lang ng paggawa dito. At ipe-flex ko na lang, mga kaibigan, kakabsat, ang ating natapos na liner ng ating bintana. So, yan, magandang tignan yan, mga kaibigan at kakabsat, dahil hindi na kita yung butas. Then, yan makikita, niririvet ko na nga at sinukat ko yung pang side. Dahil natapos ko na yung taas at baba. Ito, flex ko lang, mga kaibigan, kakabsat, kung ano na yung natapos natin. So, yun. Aha. Yun. Para siyang aparador. Napakagandang tingnan. At yan, pwede ko na siyang lagyan ng plywood or yung pinakadingding dito sa loob. At ikakabit ko na rin yung switch ng ilaw na nagawa natin before. At ngayon, yan yung dati niyang itsura. At ngayon, maganda na. So, yan na ngayon. Before and after. At nandyan ay atin ang ginagawa ang dingding sa loob at kinabit ko na rin pala yung utility blocks ng ating switch. At nalagyan ko na rin yan ng plywood at makikita dito yung ating finished product na ginawa. At ito na nga ang ating bintana. Malinis ng tignan, maayos, at wala na yung butas. So, ito ay pwede niyong gayahin o makakuha kayo ng idea para sa inyong mga project na gagawin. At ito na nga, tuloy-tuloy na nga ang ating paggawa para matapos natin yung isang bintana. At ito nga, mga kapatid, kakabsat, na sinusukatan na namin ng plywood. At makikita niyo dyan kung ano yung finished product ng ating ginagawang project. At kasama ko pa rin ang aking partner na walang kasing gwapo at walang kasing sipag ng aking kapatid na si Brother Jason. So yun nga, tuloy-tuloy nga kami sa paggawa. Sa time na umuulan at umaambon, kaya naglalagay kami ng trapal kasi pumapasok yung tubig. So sa time na yan ay nalagyan na namin ng pinaka-liner yung ginawa namin bintana. At yan, lalagyan namin ulit ng insulator. Sinukatan ko na rin yan ng paring para lagyan yung pagitan ng pagdudugtungan ng dalawang plywood. At sa time na yan, naikabit na nga namin yung isang plywood at sunod na naman yung isa, yung mas malaki. So, malapit nang matapos at abangan pa rin natin, mga kaibigan, kakabsat, ang tuloy-tuloy paggawa namin sa aming bahay. So, ipe-flex ko ito. Napakagandang tignan. At ito na nga. Boom!
Kitang-kita naman. Napakaganda, napakalinis. Kahit plywood lang yan. At sa labas ay long span, elegant naman tingnan. Very light material ang lahat naming ginagamit at matibay din. At ito na po yung uso ngayon. Ito guys, flex ko lang yung sa labas. Ayan, napakalinis ng tingnan. Na-cover yung grove. Nandiyan na yan sa loob. At makikita natin dito na magandang tignan yung liner. Ayan, salamat nga pala sa inyong suporta. At hanggang dito na lang mga kaibigan ko. Hanggang sa susunod na ating paggawa. Samahan niyo akong muli. Bye-bye!